Tips para magtagal ang ating automatic transmission. Well, number 1 dyan, sundin natin yung proper interval ng change oil ng ating automatic transmission. Most manufacturer dito sa Pilipinas, they recommend at least every 40,000 kilometers or every 2 years, pinapalitan natin ang oil. Then, siguraduhin lang din natin, napalitan din natin yung mga filter. Then, kung CVT yung transmission ng inyong automatic, make sure na CVT oil yung gagamitin ninyo. At kung yan naman ay ATF, ay ATF din. Then, yan. Number 2 na tips ko sa inyo, no? Siguraduhin natin na maganda yung ating cooling system. Most of the automatic ngayon ay nakakonect din sa ating radiator o sa ating or nagpo-flow din dyan yung coolant. Siguraduhin natin na maganda yung cooling system natin para hindi rin mag-overheat ang ating transmission. And lastly, pinaka-importante, gamitin natin siya ng tama. Okay, yan ang pinaka-importante. So kung kayo ay nakadrive, umaabante pa yung inyong sasakyan, huwag ninyong ilalagay agad sa reverse. Make sure na naka full stop muna siya bago nyo ilagay siya sa reverse. And kung tayo naman ay umaatras at umaabante pa paatras, okay, siguraduhin natin naka full stop din muna bago natin ilalagay sa drive. Then yun, wag din natin o iiwasan din natin yung habang tumatakbo yung ating sasakyan ay ilagay natin sa neutral. Then suddenly, ilalagay natin siya sa drive ulit. Pwedeng masira yung ating transmission dyan. And yun, wag din natin ilalagay sa park kung umaandar pa o umaatras pa ang ating sasakyan. Well, most of the automatic naman ngayon ay napakatibay na. O and sabihin na natin, pag may mali kayong ginagawa, usually hindi nila yan papayagan. Pero mas maganda, i-proper care pa rin natin yung ating mga automatic transmission para magtagal. Okay, so yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang. At kung may question kayo with regards dito sa mga automatic transmission, eh yun, comment down below na lang. At yun, salamat pala sa mga nagko-comment dyan, ano. Pasensya na sa iba, hindi ko masagot yung iba, sobrang <laughs> dami na talagang comment. Pero I will try my best para sagutin yan, no. At yun, kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button nyo sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow dyan sa taas. At kung sa TikTok, click nyo lang yung plus sign mga paps, no, para ma-notify naman kayo sa mga susunod ko pang video o mga tips na ibibigay ko pa tungkol sa pagkokotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps. Oh, salamat pala doon sa mga <laughs> nagko-comment, ano, pasensya na talaga. Oh, pero I'll do my best talaga para sagutin yung bawat question ninyo with regards automatic transmission. Salamat sa mga paps.